Okay, mga kabakers, good morning, good morning. Umpisa na ang salangan na naman. Umpisa na tayo, mga kabakers, dahil umaga na. Shout out sa lahat ng mga gising dyan at tulog pa. Shout out sa mga nagtatrabaho na ngayon at papasok pa lang ng kanilang mga trabaho at mga papasok pa lang sa kanilang mga duty dyan at sa lahat ng mga papauwi na rin ng kanilang bahay galing trabaho. Shout out sa inyo. Good morning po. Kamusta na kayong lahat? Okay. Shout out sa inyo at yung mga puyat na puyat ngayon. Good morning, good morning. Kamusta na po kayo? Ingat-ingat po tayo saan man tayo ngayon, saan man dako ng mundo. Good morning, shout out mga kabikers, mga ka-followers ko at team followers. Good morning, shout out sa inyong lahat. At sa aking mga mababait dyan na mga group followers. Shout out sa inyo. At sa mga nanonood ng aking live, maraming salamat sa walang sawa niyong panonood ng aking video. Good morning po. Shout out sa lahat dyan. Kamusta na po ang bawat isa sa atin? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan, mga kabikers. Ano mang pagsubok ay kinakaya. Okay. Shout out, shout out. Morning na, morning na. Bangon na, kape na, mga kabikers. Tayo magkape. Ayan. At tayo'y sasalang na, mga kabikers. Salang na tayo. Ayan.
Ayan, mga kabikers, good morning, shout out sa inyo. Kape na, kape na. Sa mga hindi pa nagkape dyan, magkape na kayo. Oh. Kape na, kape na. Oh. Saan man sulok na mundo. Sakit sa mata. Masakit sa mata ang gas. Mga kabikers, good morning. Shout out sa lahat yan. At sa aking mga walang sawang taga-subaybay, good morning. Sa lahat ng tulog pa ngayon, good morning. Mga jeepney driver na bumaba sa kumakayod hap madaling araw, good morning. Walang sawang kayod sa araw-araw, nagpagmamaneho. At sa mga call center dyan, good morning po. Ayan, oh, luto na tayo, magsasalang na. Ayan, mga kabikers, yan lang ang trabaho ni Kabikers araw-araw, luto, paggising, luto. Ngayon gagawa. Habang nagluluto ako, gagawa ako, mga kabikers, yan, oh. Luto, gawa. Ay, may gagawa pa ako, maghuhupya pa ako, mga kabikers. Okay, shout out, shout out dyan sa lahat ng nagla-live ngayong umaga. Good morning, good morning, good morning. Mabuhay po tayong lahat. Ingat-ingat po tayo. God bless po. Bye-bye.